Pes, ang daming gulay.
<coughs> Pesang isda na ano yan? Ah, pesang isda. Maraming gulay, sarap.
Pagmamahal sa
Dala natin si Lolo Fermin na naman.
Paglingap
Dala natin si Lolo Fermin para tumaba yung braso.
pagtulong At sa mga
Para lumaki yung braso ni Lolo Fermin kagaya ni Rolly yan.
Peteza, ang aalalay para sa inyo.
Yan mga kalingap.
Mga kadudes.
Nagluto kami ng Pesang isda.
Pesa.
May talong, merong radish. Ano pa yan? May cabbage. Sarap.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.
<clears throat> Hello mga kalingap, pabalik tayo kay Lolo. Dadala natin ng ulam at saka kanin, pagkain. Ayan. Oh, malaki ang gamasan. Kuya Rolly, yan. Maglilinis dito, magagamas. <clears throat> Ito tayo kina ano, Lolo Fermin. Sige, let's go, let's go. Mga kalingap, please subscribe my channel, Professor Dodz Peteza po. Huwag kakaligtaan na i-like and subscribe po <clears throat> and share po ang aking channel. At muli po, dito tayo kay Lolo Fermin. Kasama natin si <clears throat> Kuya Rolly. Yan, siya po yung maglilinis dito sa paligid ni Lolo Fermin. At <clears throat> siya po yung nagagamas, nag-alis ng mga damo doon sa loob at saka sa labas. Ayan po si Lolo Fermin. Ayun. Okay. Yan, may dala po tayo na. Let's go, let's go. Si Lolo. Eh, dinalhan ka namin ng ano? Pagkain. Yan, may kanin. So, sinabawan yan. Pesang isda. Pesang isda. Andito si Rolly maglilinis.
Yan natin dito. This medyo okay na mga kalingap dito. Lilinisan pa ni Rolly. Oh, ano yung sabaw?
Nauna na.
Ano mo, Rolly? Tulong si Lolo at makain daw si Lolo. Yan mo dun oh, sa ano, sa mesa. Yan. Ayusin mo yung mesa para malinis na muna. Ayan, Lo. Hindi ka pa kumakain, Lo.
Yung saging yung
Kumain ka ng saging.
tapos yung pinananghalian ko,
Anong saging yun?
taba.
Ah, saging na saba. Eh, okay naman. Naglaga ka?
Oo. Binigyan ako ni Aida eh. Hindi, huwag yan.
Huwag mo daw. Gagamitin daw niya. Oo. Plato. Bigyan mo ng plato si Lolo nandun, oh.
Hugasan nito, Lo.
Di, dito na lang.
Ay, lalagay na lang daw. Ah, isasali na lang niya. Kutsara. <laughs> Bigyan mo ng kutsara. Rolly, ano yun, oh?
Ah, sige,
Nasa planggana. Baka ihi niya yun.
Sige,
Ha? Itapon mo. Oo.
Huwag, Lo, madumi. Madumi.
Marumi, Lo, marumi.
Malinis yan.
Marumi po.
Kinainan, sige ko ano.
Hugasan mo na muna.
Kinainan ko yan eh.
Oh, kinainan daw niya, pero hugasan mo para ano. Ano, Lo, may ano. May sabaw tsaka may talong, may gulay. No? Ubusin mo yan, Lo. Ah, ito, may ilaw naman itong solar na ito, ano. Umiilaw pa ito, Lo. Itong solar, umiilaw pa.
Now, inailaw.
Nailaw naman daw, mga kalingap. Yan, okay na mga kalingap. At nandito yung kanyang solar, mga kalingap. Ayun. Kabilad naman ni Lolo yan. Kaya ano. Medyo hindi na naasikaso ni Lolo yung kanyang sarili. Ah. Dati ay nakakapag-ayos naman siya. Ayan, yung kanyang mga damit. Hindi na nalalaban. Siguro kinakailangan ay malabhan yan, mga kalingap.
Sama natin dito si Ate Si para maglaba. Kaya lang busy si Ate Si. Siguro mga labahan na yun, ano?
Opo.
Itapon mo yung ihi ni Lolo. Oh, ihi pala yun, nasa planggana.
Opo, ata.
Ba't di mo tinapon?
Tatapon ko pa lang po. Mga days na.
Ah, oo. Tapon mo yan. Tapos hugasan mo kasi mapang-mapang yan dyan. Oh, ayan, oh. Di mga kalingap, dyan na si Lolo kasi siguro. Tinatamad na siyang ano, madilim kasi sa gabi. Yan. Tapon mo yung ihi. Oh, dami na. Parang may dugo. Wala naman.
Wala po.
Tagal na yata yung ihi na yan. Doon sa malayo mo itapon. Ano, tubig. Babad mo na muna dyan. Mamaya mo na yung ano. Punuin mo ng tubig. <laughs> Hindi namang CR yung ano, <laughs> planggana. Mga kalingap, tingnan natin sa paligid. Marami pang linisin si ano, si Rolly. Marami lilinisan si Rolly pa. Sa paligid, mga kalingap. Kasi walis naman muna dito. Ito yung saging.
Yan, balikan mo. <clears throat> Alikabok.
Opo.
Kawawalis lang natin, malikabok na naman.
Dito po sa kwarto ng lolo.
Oo, bukas ba ang bintana dyan? Ay, bukas pala ay, ano?
Binuksan ko.
Kaya napasok yung ano.
Binuksan ko po para ano?
Ah, binuksan mo lang ngayon.
Opo, para po mag ano yung hangin.
Mm. Dustpan. May bunga yung papaya.
Kaya mga kalingap, at nakita natin na <clears throat> gutom na gutom si Lolo Fermin. Ayan mga kalingap po. Malalaki ng subo ni Lolo Fermin, no? Ayan mga kalingap, kung titingnan natin talagang parang hindi pa nanananghali si Lolo Fermin. Eh, kumain daw siya ng saging na saba, nilagang saging na saba. Kaya medyo nakaraos naman yung kanyang pananghalian. Pero sa tingin natin ay gutom na <laughs> gutom na gutom, kaya ang lalaki ng kanyang mga subo. Ayan, mga kalingap.
Pagtulong sa mga mahihirap.
Kaya, ayan. Maraming salamat sa inyong pagtaguyod, mga kalingap, mga supporters. At syempre maraming salamat kay Miss Marlene Kimura sa kanyang walang sawang pagtulong. Thank you very much din at sa mga nanonood, sa mga subscribers natin. Huwag kakalimutan po natin pong subscribe si Professor Dodz Peteza, kasama na rin si Kuya Val SantosMatubang at ang lahat sa Team Kalingap. Ayan po. Hindi na raw pumunta dito si Mr. Benty Boy. Hindi natin alam, pero may nag-comment na parang meron yata nag-bash kay Mr. Benty Boy at pinagbawalan ng pumunta dito. Eh, mabait naman yun si Mr. Benty Boy, eh, nakakatulog naman yun eh. Pero hindi natin alam yung punot dulo ng kanilang mga problema. Kaya mga kalingap, huwag kakalimutan po, panoorin lagi ang video ni Lolo Fermin para patuloy po nating matulungan siya. Ayan po.
Dahil mo na kapag
Dito pala si Ate.
Hugas kasi pasok ako.
May pasok ka. Ala.
Hugasan ko lang.
Oo.
Nakahuli ko lang po eh. Nag-practice pa kami sa school.
Nag-practice ka pa? Yan. Eh, pagod ka pa yata.
Hindi ba po? Kanina pa po ako nag-uwi.
Mainom yata si Lolo.
Ulam mo to eh. Talagang corn po ito eh.
Papainit na po tayo.
Yan o, ubusin mo na, di mo inubos.
Mamaya ko ito ko.
Mamayang gabi naman. Oo. Pero mamaya, ubusin mo na ito. At mapapanis lang yan. Madala na lang ulit kami.
Bye.
Ano po ako?
Mali.
4.
Mga ano pa siya dito ng sunog ng ano. Ubusin mo Ruli yung kwan ha. Mamaya. Saka yung ano. Kailan mo gagamasan sa ano? Sa tapat. Kailan ka magamas doon? Sa sunod na lang.
Sa ano po?
Doon sa tapat.
Sa sunod na ang dami pang linisin.
Sige. Oo. Linisan muna ninyo dito.
Masarap pala.
Doon tata, wala mong tubig.
Madumi po ay.
Tigasaan lang kung pareho sa digyo, tigtatakpan ko.
Anong tubig?
Ilagay ni Lulong inumin po madumi.
Marumi yata. Yung ano? Anong lagayan niya?
Baso po, dalawang baso.
Ay, yung baso, marumi na.
Marumi po yung tubig.
Siya? Saan galing?
Tinakpan niya po.
Ay, may takip.
Papainit na lang po tayo, mabilis na.
Mainit ng bago, lo. Bago na lang initin. Ano, no? May bago.
Yan kita sa, tigan ka sa,
Ito po.
Mabigat naman yun.
Mabigat-bigat pa.
Ganda.
Parang bihira na lang si Lolo ng gamit.
Oo, nabili na daw siya ng ulam eh. Yung itlog, ubos na yata ito. Pero meron pa tayong dinala nung ano eh. Yung apat pa.
Meron pa pong apat.
Dati anim yan. O yung isang dosena, hindi pa nababawasan.
Hindi nabawas. Puti na tama yun.
Hmm? Bago lang yan.
May ano na.
Sige daw, tingnan mo daw. Bago lang yan. Kadadala natin. May basag.
Hindi po. Minsan po pag kahit bago may luma na naisala lalang.
May itim.
Ano po. Ay sa paman, crack lang.
Hindi man. Okay yan. Oo, may crack. Ilaga mo na. Tanong mo daw si Lolo kung gusto nilaga.
Gusto mo Lolo lagang itlog?
Laga yung palagi yung pinapano niya, pinapaluto sa Puro laga.
Lo.
Lolo, gusto mo nilagang itlog? Nilaga. Oo daw.
Duwa-duwa lang.
Oo, duwa lang daw, duwa.
Yan ako. Tapos yung crack.
Yung crack ko. Lawan sa kaldero.
Hugasan ko na akong kaldero ni Lolo.
Hugasan mo na muna yun. Inaaramag na yung ano ni Lolo.
Ba? Yung paglag naman sa lalagang ko na tubig, baka lang naman sa
<laughs> Hagas si Lolo. <laughs> Hindi man, ay pang-inumin man yun.
Hindi pa, hindi pa, hindi.
Ayan. Kaya si Lolo medyo mahigpit ay. No, makalingap.
Yun yata pinaglalagaan ni Lolo ng itlog.
Alin po?
Yun, Lolo. Malaga ng itlog yan sa kaldero. Diyan ka naglaga ng ano, ng saging.
Yan.
Siya po.
Ay, oh. Ay, yung isang kalderong yun.
Anin po ate ito. Anin po.
May kanin, may laman.
Wala na po.
Ah, wala na, hugasan mo na rin.
Ano po? Masaingan ko na rin si Lolo pag uwi.
Ito naman siya. May kanin pa daw siya eh.
Ano po ito?
Sasaingan ka na, Lo? Hindi na.
Isang ganyan lang.
O, isang ano lang, kaunti lang, saing.
Ah, dahil may kuha na pala nuya o dahil na.
O, tama na yan.
Yan.
O, tama na daw yan. Huwag mo na daw saingan. Bukas na lang.
Ano po?
Hugasan mo na din yan.
Malikabok na.
Kanina pa nga naman nagkukulo.
Tubig lang ang init.
Hmm?
Ang init.
Yung sobra dito mo lagay.
Aba.
Taki pa nga naman dyan. Okay pa man si Lolo.
Maingat ito, Lolo, ah.
Pinalalamig ko lang yan eh.
Tara. Hindi yan malamig paglagay mo sa thermos.
Pa?
Hindi yan malamig.
Hindi po.
Palalamigin daw niya at inumin. Tapos ka na lang kumain?
Tapos na po.
Ah, okay na. Busog naman si Lolo.
Bubuksan ko na kasi mamaya ko na lang tatakpan para maglamig.
Oo. Para malinis. Kasi pag sa baso, marumi lang yan.
Nabasag yung dalawang baso ko eh. Kaya tasa na lang pigagamit ko eh.
Nabasag na, Lo?
Yung bumili akong baso, eh, nababasag.
Oo.
Kung sa
Dadalhan ka namin ng baso.
na kuwan eh.
Oo. Dala mo ng baso si Lo.
Kaya ito pigagamit ko eh.
Yung baso ng ano, Nescafe. Hindi ka man yata napunta dito pag ano, wala kami.
Minsan lang po ako napunta dito.
Napuno.
Nandito po.
Tama na.
Pwede palang kusinero si Kuya Rolly. No?
Ano ito? Ano ito, lo?
Inat niya yan.
Hmm?
Pamunas.
Ito mo na ito sila.
Ay, kukunin do. Pamaypay. Pinapaypayan yung tubig. Mainit pa, lo?
<laughs> Kumulo eh.
Bantuan mo.
Eh, may
Di mga kalingap, maraming maraming salamat sa inyong pag antabay. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Thank you very much sa mga supporters, kalingap. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Professor Dodz Peteza po ito. Please subscribe my channel. Again, tulungan po natin si Lolo Fermin. Medyo na-depress, medyo nangihina nung isang pagpunta namin dito ngayon. <laughs> Medyo okay na siya pero gutom na gutom, no? At nakakain siya ng mabuti ngayon, mga kalingap. Masaya siya. At hindi lang yon ay siya po ay nakabuelo ng kain ngayon at busog na. Thank you very much, mga kalingap. Maraming salamat po sa inyo. And God bless you all. I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.